Alamin ang pinakabagong mga kaganapan sa Far East Broadcasting Company Philippines sa pagpapahayag ng mabuting balita ni Hesukristo sa pamamagitan ng radyo, internet at iba pang makabuluhang gawa. Narito si Dan Andrew Cura para sa The President's Report.
Sa ngayon po ay mas nagiging abala tayo sa iba't ibang mga bagay. Ang teknolohiya ay nagbibigay daan upang magawa po natin ang lahat ng ito. Tignan nyo na lamang po kung gaano karami ang kaya nating gawin gamit ang ating mga cellphone o di kaya mga laptops. Maaaring ikaw ay nakikinig ngayon online. Kaya naman kung nanonood ka sa Facebook ngayon o sa YouTube, huwag mag-atubiling mag-like, mag-comment at siguraduhin mag-subscribe ka sa ating channel para lagi kang updated ukol sa gawain ng FEBC Philippines. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew. Samahan po ninyo ako ngayon sa The President's Report. Karaniwan po nating nakikita, lalo na sa ating mga kabataan, ang sobrang pagtutok sa kanilang mga gadgets. Minsan ay tila may pader na humaharang sa kanilang atensyon mula sa mga bagay na makatutulong sana sa kanilang buhay espiritual at sa kanilang paglago. Ngunit ang maganda rito, ang teknolohiya rin na ito ay maaaring maghatid ng mensahe ng Diyos upang maabot sila sa bawat yugto ng kanilang buhay. Dito sa FEBC, kaagapay natin ang mga simbahan upang mahikayat ang mga kabataan na makilala ang Panginoon sa kanilang buhay at paglingkuran siya mula sa kanilang murang edad. Bukod sa paggamit ng internet radio at social media upang mapalawak ang naabot nating mga programa sa radyo, mayroon tayong mga programang nakatuon sa interes ng mga kabataan. Ang ating mga FM radio stations tulad ng 103.3 The New JFM, Your Positive Choice sa Cagayan de Oro, at ang Up 987 DYFR-FM Life Changing sa Cebu City ay nagdadala ng mga pamilyar na Kristiyanong musika at mga praktikal na payo batay sa Biblia upang makapagbigay gabay patungkol sa mga isyu na karaniwang kinaharap ng ating mga kabataan ngayon. Sa pakikipagtulungan sa iba't ibang mga organisasyon, ang ating mga AM stations naman tulad ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan sa Maynila, at ang 1233 DYVS, The Sweet Voice of Salvation sa Bacolod City, ay naghahatid naman ng mga Sunday school programs, lalo na ngayong may pandemya pa, at on-air counseling para naman sa mga kabataang nakikinig. Si Rhea Joy Nolido ay isa sa mga tagapakinig po natin sa 1233 DYVS Bacolod na kabilang sa Millennial Generation na nagbahagi kung paano po nakatulong ang broadcast na kanyang napakinggan para manatiling matatag sa pananampalataya habang dumadaan sa mapanghamong panahon ng kanyang kabataan.
Pakinggan po natin ang kanyang kwento.
My name is Ray Joy Nolido, 26 years old, and nakatira po ako sa Barangay Tangob, Bacolod City. So, ang pangarap ko noon is to become a teacher. Pero before I graduated in high school, my tita's husband na bedridden and he became paralyzed for 8 years. So, I choose to stay with her kasi kailangan niya ako at dahil doon, hindi ko na naipagpatuloy yung pag-aaral ko. So, may mga panahon na iniyakan ko <laughs> yung mga namatay kong pangarap, ang mga oras na hindi ko na maibabalik yung freedom ko to enjoy as a teenager. Na despite sang mga problema, mga kabigatan na yung pinapasan, you have to choose to follow Jesus. Sa time na nag-spiritually dry ako, doon mas naging malakas yung impact ng DYBS. Parang siya yung naging kakampi ko those times nga wala akong kaibigan na makabisita. So every morning as I wake up, tune in din sa DYBS, tapos hasta sa hapon while keep on working, so <laughs> I'm listening. That's why malaki rin yung naitulong niya. Parang isang DYBS a way to my restoration.
Ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Masasabi nating kasabihan na lamang ito. Ngunit kung iisipin natin, ang pag-asa at liwanag mula sa kanilang mga puso ay nagpapasimula ng pagbabago. Hindi lamang kung ano ang magagawa nila para sa pag-unlad ng ekonomiya, ngunit higit sa lahat ang espiritual na kamalayan ng buong komunidad. Patuloy po nating itaas ang ating mga kabataan sa panalangin. Sila ang ating mga anak, kapatid, kaibigan at mga kasama sa ministeryo. Dalangin natin na biyayaan sila ng Panginoon ng mas malawak na pananaw sa buhay. Ipanalangin din po natin ang mga taong tulad ni Rhea Joy mula sa Bacolod City at marami pa sa ating mga bagong kamanggagawa at tagapakinig dito sa FEBC na ibahagi nila ang kanilang pangarap, talento, kakayahan at maging ang kanilang paggamit ng teknolohiya para maitaas ang pangalan ng ating Panginoon. Naway ang mga programa ng FEBC ay patuloy na umabot sa ating mga kabataan at tumimo sa kanilang mga puso ang mensahe ng Ebanghelyo na kanilang napapakinggan. Nako, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Suportahan ninyo po ang ating bagong FEBC Philippines YouTube channel. I-click lang po ang subscribe button at ang notification bell para makatanggap po kayo ng update ukol sa mga bagong video na ating ina-upload kada linggo.
Inaanyayahan ko rin ang ating mga kaagapay dyan sa Quezon City na makilahok po sa ating FEBC Friends Fellowship sa darating na Sabado, September 17, sa Faith Baptist Church, West Avenue, Quezon City. Nakapost po ang mga detalye sa ating FEBC Radio Facebook page at nako, magkita-kita po tayo doon. Muli po, ito po ang inyong kaibigan si Dan Andrew para sa The President's Report. Maraming maraming salamat po at pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Kung nais ninyong maging kabahagi ng gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines, bisitahin ang aming website donatenow.febc.ph o mag-email sa info@febc.ph para sa inyong mga katanungan o mungkahi.